Mga igan, kamusta po kayong lahat? Kayo ba ay uuwi ng Pilipinas para magbakasyon? At bago kayo sa inyong kumpanya or bagong lipat kayo sa bagong kumpanya? So kailangan nyong mapanood ang video na ito para malaman nyo kung ano ang mga kailangan kumpletuhin para sa pagpaberipika ng inyong mga kontrata. Malalaman natin dito kung may mga bago bang requirements na idinagdag ang ating gobyerno para sa pagpaberipika ng ating kontrata or wala. So tara, samahan niyo ako dahil ngayong araw tamang-tama magpapaverify ako ng aking kontrata dito sa Philippine Embassy dito sa Kuwait. Kaya dito, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga requirements at kung may naidagdag ba o wala. Tara, simulan na natin. Pasukin na natin ang Philippine Embassy Kuwait.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, kahit dagat man ang
Sa mga igan, welcome po sa ating channel, Petmalung Egan TV, Buhay OFW sa Middle East. So ayun mga igan, kumusta kayong lahat? Eh mga igan, ngayong araw nandito tayo sa Philippine Embassy. Naalala niyo mga igan, dati nag-viral yung pagkuha ng contract verification, no? Naalala niyo, nag-viral yun sa social media dahil may mga dinagdag daw sila sa mga requirements. So ngayong araw natin malalaman yan kasi ngayong araw magpapa-verify ako ng aking contract dahil uwi ng Pilipinas. Dahil once na nagbago ka ng company o bago ka sa Kuwait, galing Pilipinas, kailangan mo magpa-verify ng contract mo bago ka umuwi ng Pilipinas, magbakasyon. So ngayon, malalaman natin kung may mga dinagdag ba sila o wala doon sa mga requirements. Kaso lang, ang problema natin mga igan, hindi tayo makapag-video sa loob. Pero try pa rin natin na mapaabot sa inyo kung ano yung mga requirements, ano ba mga dinagdag o walang dinagdag. So malalaman natin ngayong araw mga igan. So yun, oh, shout out sa mga opisyalis ng ating Philippine Embassy dito sa Kuwait na patuloy na nagsiservisyo sa ating mga kapwa OFW, nagbibigay ng mga kailangan dito. So yun mga igan, tara sa loob, malalaman natin ngayon yan. Okay? Ay igan, papasok na tayo sa Philippine Embassy mga igan. Nandito yung mga kapwa nating OFW, mga naghihintay. So yun, pagpasok nyo dito, ay, kakaliwa. Tapos, reception area.
So yung mga igan, no, nandito na tayo sa loob ng Philippine Embassy. Bali nasa backside dito ng building at sa basement kasi nandito sa basement yung opisina kung saan tayo magpapa-verify ng ating kontrata. So medyo mahaba-haba na ang pila pero magpila pa rin tayo. Check natin sa loob mga igan, baka itong pila nito ay sa window 4 o payment ng OWWA. Tara!
So yung mga igan, nandito na tayo sa pila natin, no, sa contract verification dito sa Philippine Embassy Kuwait. So ito yung mga requirements natin na prepare dahil ito naman yung nakasulat dun sa ano nila requirements. Ipakita natin ito yung contract verification, contract natin galing sa company. Kailangan pirmado yan mga igan, tsaka may stamp. Meron tayong contract, ayan, tapos next natin yung passport copy. Ayan, passport. Tapos yung translation ng civil ID. Ito yung translation civil ID natin mga igan. Pero isama mo rin yung xerox copy ng civil ID mo na Arabic. Yan, oh. Kailangan back to back yan, oh. Front at saka back page ng iyong civil ID. Okay, tapos next yung certificate of authorized signatory, no? Galing din to sa company. Ayan. Tapos English ano na to, translation, pero kailangan dala mo rin yung Arabic niyan kasi galing sa company, naka-Arabic talaga yan. Tapos sunod, next, yung tawag dito, ito yung work permit mo, galing din sa company. So English mo rin i-translate, tapos ito yung Arabic, no? Yung Arabic. Tapos yung plane ticket. Kailangan din yung plane ticket mo, mga igan. So dalhin mo. So yun, ito natin malalaman mamaya kung anong kulang pa dito o may dinagdag pa sila dito sa mga requirements nila. So diyan natin mapatunayan ngayon yung mga sinasabi na may dinagdag, no? So yun, maghihintay lang tayo ng tawag natin dahil nasa pila tayo ngayon mga igan. So yun, no, mamaya antabay na lang mga igan ang update kung ano ang magiging resulta ng ating pa-verify ng ating contract. So ayan mga kabayan natin, marami dito. Ayan, tuloy-tuloy naman ang pila. Okay? Alright. Tsaka mga igan, hindi lang pala requirements ang kailangan nyong ihanda, no? I-prepare. Kailangan din mag-prepare kayo ng pambayad. So ang payment dito is 3 dinar 250. So yan ang ipiprepare nyo, kasama nyo doon sa mga requirements kasi kailangan naka-ready kayo, may barya para hindi ka na tawag dito maghintay or may sukli kasi baka wala silang barya, maghahagilap ka pa, no? So yun. Hintay na lang tayo tuloy-tuloy naman pila, oh. Hanggang doon. So yun na nga mga igan, no? Nakatapos na tayo. Ang bilis lang mga igan ng pila. Nakaabot na tayo ng counter 3, natatakan na yung mga requirements natin. Tapos nagbayad na rin tayo, kinuha na nila. So pipila naman tayo ngayon para sa counter 4, release ng ating para makuha natin yung papers natin, no? Lahat ng mga original, kailangan yung dala niyo mga original ng mga translation yun. Ayan, dahil tatatakan nila yan. Kaya mga kaibigan, tayo-tayo lang tayo. Medyo mahaba konti ang pila dito sa counter 4. Alright? Okay.
So yun mga higan, mahigit isang oras na tayo naghihintay, wala pa rin. No? So hintayin pa natin hanggang makuha natin yung release ng ating contract verification. Actually hindi naman kagaanong karami ang tao ngayon, kaso lang napansin ko doon sa loob yung gumagawa ng ating contract, ano, mag-isa lang, dalawa ang table pero isang tao lang, kaya medyo matagal. So kanina tapos na kami sa step 3 ng pagbayad. Ito na yung releasing ang hinihintay. So mahigit isang oras na. Tapos ang step 4, yun yung magbabayad ng OWA. Mahaba ang pila, kaya sabi ko, sa Pilipinas na lang kami magbayad. So pwede naman eh. Bago kayo bumalik, kumuha kayo ng OAC, pwede din kayo sa Pilipinas magbayad ng inyong OWA. Kailangan magbayad kayo niyan kasi ang OWA, pag hindi ka nakapagpa-renew ng contract mo, ng membership pala, I mean membership, hindi ka makakabalik. So kailangan talaga yan dahil yan ang isa sa mga requirements na kailangan mong makumpleto bago ka bumalik. So yung mga igan, antabay pag na-release na yung ating contract na copy, okay, na matatakan na nila. Alright? So yun. Wala nang nakapila para sa pag-verify, pero yung OWA medyo mahaba. Yan, no? Mga kabayan natin yan. So yun na mga igan, no? Nakuha na natin ang release ng ating kontrata. So mahigit isang oras tayo naghintay para sa releasing. So ito na yun mga igan. Ito yung kompleto na ano natin, resibo, official receipt, tapos tinatakan na yung kontrata natin. Yan. Lahat yan, bawat page may signature at saka ano yan mga igan, ha? Stamp. Yan. Kasi ito yung mga dokumento na kailangan nyong dalhin pagbalik nyo galing sa Pilipinas, babalik kayo sa bansa. Kung kunyari dito sa Kuwait kami, no? Pagbalik namin, ito yung kailangan natin ipapakita doon sa Pilipinas. Lalo pag kumuha tayo ng OAC, no? Tapos, eto, may pila dito mga igan. Ito ay OWA. Yan, pila. So, pag nagbayad ka ng payment mo ng OWA, bali ang presyo naman dito ng OWA ay 8 KD, good for 2 years na yan. So, bali ako, hindi na akong bayad sa Pilipinas na lang kasi medyo mahaba pila. Pwede naman kayo magbayad sa Pilipinas. So, yun mga igan, meron na kayong dokumento, ready na kayo umuwi ng Pilipinas. Hintayin mo na lang yung flight mo doon. So, kita-kits na lang sa Pilipinas. Alright? Alright. So, yun mga igan, natapos na tayo ng ating contract verification. So, confirm. Mga igan, wala kayong dapat pag-aalala. Dahil yung mga rumors or nag-trending sa social media, hindi totoo yun na may additional requirements para sa ating contract verification. So, napakasimple lang ng mga requirements mga igan. Unang-una, siyempre, kailangan mo ng contract copy. Pangalawa, civil ID copy, passport copy, tapos yung Bitumutukiya, and then Amal, and of course, isama nyo yung plane ticket copy. Pero yung mga Arabic na mga document nyo katulad ng itong Turkiya, itin amal, at saka yung civil ID, bago nyo dalhin dito, kailangan ipatranslate nyo yun sa English. Kasi hindi nila mababasa yan. So kailangan yan mga igan, nakatranslate talaga. Okay? So yun. Kung ikaw uwi ng Pilipinas, kailangan mo magpa-contract verification once na bagong transfer ka sa bagong company mo or bagong punta ka rito sa Pilipinas after nung 2 years contract mo, uwi ka, bago ka umuwi, kailangan mo magpa-verify ng kontrata mo. So yan lang, napakasimple, napakadali lang. Katulad ng mga weekdays ngayon, hindi gaano mahabang pila. Ang isa lang problema, nagpapatagal, yung pag-release ng papeles nyo. Dahil isang tao lang ang gumagawa. So, konting antay na lang. Naghintay kami mga 1 hour mahigit. So, ayun, okay na. Alright? So, hindi lang yun mga igan. Once na ikaw naman ang babalik sa bansa na pinanggalingan mo, dahil bakasyon ka lang, kailangan mo rin kumuha sa Pilipinas ng OAC. Isa pang requirements yung OWWA. Kailangan ma-renew mo yung membership mo sa OWWA. Pwede ka magbayad sa embassy or pwede ka magbayad sa Pilipinas. So, ganun lang kadali mga kaigan. Sana ang video na to makapagbigay ng malinaw na impormasyon sa inyo, lalo na sa mga bago na nag-aalinlangan kung ano bang mga requirement. So ayun na, maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa ating video ngayong araw. And of course, bago ako magpaalam mga igan, invite ko sa mga bago, sa mga hindi pa nakapag-subscribe na ating YouTube channel. No? Bisitahin niyo ating YouTube channel, Petmalung Egan TV, Buhay OFW sa Middle East. Ayan. Saka click na rin mga igan, mga bell notification dahil wala namang bayad yan, para magkaroon kayo ng notification every time na may bago tayong video. So yan, maraming salamat and of course, shout out sa mga empleyado ng ating Philippine Embassy dito sa Kuwait. God bless you all guys. Bye-bye.